At ayan mga kumarites, meron na naman tayong rasyon at ito nga ay pananghalian nga dito sa suite room. Aakalain mo naman talaga na wala ka sa ospital. At ayan, ito nga ay sa bantay at sa pasyente. At sa pasyente nga ay ito may sabaw na isda, tapos meron ding karne, tapos may saging. Tapos sa bantay naman ay meron ding manok, tapos may karne din, tapos may sabaw din. O diba, napakadaming putahe. Kami nga lang dalawa dito ng aking anak, kaya sabi ko nga kay inay, wag na magdala ng pagkain dahil marami naman dito. Kaya sabi ko nga yung luto na dala ni inay ay gagawin na nga lang namin panghapunang mag-asawa mamaya. Nandito pa rin nga pala tayo sa suite room at baka mamayang hapon makalipat na nga tayo. At kinaon ko nga pala si inay sa baba dahil hindi nga maalam mag-elevator. Tanghalian na nga ito at dito na nga rin kumain si inay ng tanghalian. Tamang-tama naman at naandito nga si inay, eh balak ko nga pumunta sa bayan dahil nga bibili tayo ng itlog ng pugo. Kaya ayan, nagpaalam muna ako kay inay at tinanong ko nga yung aking anak kung may gusto ba siyang ipabili. Dahil mga kumarites, nung kinuhanan ulit siya ng dugo, eh bumaba nga ulit yung kanyang platelet. Kung nung una nag one sixty tapos naging one forty-three. Tapos nung kinuhanan ulit siya kanina nag one thirty-six naman, mas bumaba pa. Eh ang dami nga nagsasabi na pakainin nga daw ng itlog ng pugo, kaya naman ayan, pupunta nga tayo ng bayan. Katanghalian nga nito kaya sobrang init, kaya sabi ko nga magta-tricycle na lang ako para diretso na sa palengke. Kasi kung mag-jeep ako eh maglalakad pa nga ako, eh sobrang init nga. Tapos wala namang ibang pabili yung aking anak kundi ubas daw na green, kaya naman ayun, bibili nga tayo. Mabilis naman ako nakauwi dito sa bayan dahil wala namang traffic. At ayan, nandito na nga tayo at papasok na tayo sa loob ng palengke. Sa totoo lang mga kumarites, medyo nangangamba nga ako na makakabili tayo ng itlog ng pugo ngayon. Dahil yung aking asawa nga ay pinakisuyuan nga si Kuya R B na bumili ng itlog ng pugo. Yun nga lang ay wala nga nakita. Doon lang naman si Kuya R B sa may labas nga ng palengke, doon sa may bulante, pero wala siyang nakitang itlog ng pugo. At ayan, halos lahat ata ng itlogan dito sa palengke ay napagtanungan ko na. Wag na nga daw ako maghanap dahil wala nga daw akong makikita dahil nga wala daw deliver. Tinanong ko naman kung bakit, ang mahal daw kasi ng bigay sa kanila. Pero siguro dahil nga uso na naman ng dengue, kaya ayan, nagkakaubusan ng itlog ng pugo. Ang ending nga ay wala nga akong nabili at nakakita nga ako nitong Happy Donut bago nga ako umuwi, kaya bumili nga ako. At dahil pagka nga may dengue ka ay bawal pa yung maiitim, kaya yung donut na kulay puti yung binili ko. Meron kasing butternut na chocolate at meron ding butternut na kulay puti. At ayan, tamang-tama dito nga din sa dinaanan ko ay may tindang mani at bagong luto. Tamang-tama, bibili nga ako ng dalawa para habang nagmamaritisan kami ni inay doon sa ospital, meron kaming kinakain. Pero hindi muna ako dediretso sa ospital dahil uuwi nga muna ako sa bahay. Uuwi nga muna ako para makaligo na nga rin. At ayun nga, sinabi ko nga sa aking asawa na wala nga ako nabiling itlog ng pugo. Kaya doon siya naghanap sa pinagtatrabahuhan niya at buti na nga lang nakakuha nga siya. Pero mga kumarites, hindi yung ilalaga pa lang dahil ang nabili nga niya ay yung kwek-kwek. Eh kesa naman wala, edi ang ginawa nila, binalatan na lang nila at ang itinira nga ay yung itlog. At pagkatapos ko nga maligo ay nagdiretso na ulit ako dito sa ospital at hindi na nga ako nagsakay. Naglakad na nga lang ako dahil malapit naman, kaya rin namang lakarin. Eh minsan pag sobrang init, tsaka lang ako nagta-tricycle. Pero pagka ganitong hapon naman ay hindi na ganun kainit, kaya naman nilakad ko na lang.
Sayang din naman ang pamasahe at hindi na rin naman liliban. Wala pa ngang ilang minuto ay naandito na nga ako sa ospital at naandito nga pala tayo sa fifth floor. Buti na nga lang at may elevator at hindi na nga tayo maghahagdanan. Kaya si inay ay pag napunta nga dito ay kinakaon ko nga sa baba. Kaysa maghahagdanan nga kasi eh, hindi na nga rin kaya ng tuhod ni inay dahil nga minsan inasakit na nga rin. Dahil nga pag naedad na nga ay marami na nga rin nararamdaman sa katawan. At ayun, si Mudra nga din ay ganun kaya kailangan din ng check up. Kaya ingatan natin ang mga nanay natin at wag nating papagodin. Kaya nga si Mudra hanggat maaari eh, hindi ko nga pinaglalaba. Sabi ko nga ay sa matik na maglaba. Dahil nga yung mga balikat nga niya ay sumasakit na rin at kailangan na nga rin ng check up. At pagkapasok ko nga doon sa room, inilapag ko lang at nagpaalam nga ulit ako kay inay. Sabi ko lalakadin ko muna itong aking PhilHealth. Naalala ko nga pala to, kailangan talaga bago tayo lumabas ay maasikaso natin to. Pagkabigay ko nga dito sa window one itong form, ay ibinigay nga sa akin papel. Upon discharge daw ay dalhin ko na nga lang daw yun sa kanila at may pipirmahan lang daw ako at okay na. At ayan, nakakita nga din pala ako sa bayan ng strawberry. Matagal na nga din nagpapabili yung aking anak nito, yun nga lang ay ang mahal nga sa palengke tapos minsan wala pa. Kaya nung nakakita nga ako kanina sa bayan ay kahit mahal ay bumili na nga ako. two hundred fifty nga pero ilang piraso laang naman. Konti nga lang din yung nakain ng aking anak dahil nga medyo matabang tapos maasim pa. Kaya ako nga din ang umubos dahil sayang, dahil pagka nga hindi mo nakain ay nabubulok agad ang strawberry. At habang nagmamaritisan nga kami dito ni inay, ay yung binili ko ngang mani ay kinain na nga rin namin. Masarap nga at mainit-init pa, malutong nga din dahil nga bagong luto. At habang nagpapahinga nga kami dito ay maya-maya pumasok nga yung nurse at okay na daw yung room na lilipatan namin. Buti na nga lang at katapat nga lang at hindi na nga masyado kaming mahihirapan sa paglilipat. At habang naglilipat nga kami ni inay, ay maya-maya tumawag naman itong aking asawa at idadaan nga daw yung itlog ng pugo na nabili niya. At kaya nga madilaw-dilaw yan, ay tinanggalan nga pala nila ng balat. At pagkaakyat ko nga ay sakto naman ay nakalipat na nga kami at naandito na nga kami sa regular ward. Na kung tawagin nga ay private ward din. Kumpara nga sa suite room ay mas maliit nga ito. Pero okay lang naman kahit maliit yung space dahil nga mas malaki ang diferensya kumpara nga dun sa suite room. Ang isang araw nga dito ay one thousand eight hundred kumpara dun sa suite room na three thousand nine hundred eighty, o diba napakalaki ng diferensya. At dito nga sa side na to, sabi ko sa inyo na andito tayo sa may kalsada kaya maingay. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang muna ang ating mini vlog. Thank you po ulit sa inyong panonood. Bye!